Ayan, magandang umaga sa inyong lahat. Papasok pala tayo ngayon ng Upper Santa Cruz. So ayan, magdi-deliver tayo ngayon sa Upper. Ayan. Hindi pa kami makapunta ng Sipocot kasi hindi namin alam yung situation kung hanggang saan na yung traffic. So sa ngayon, pasok muna kami ng Upper Santa Cruz, magdi-deliver muna kami dito. Tapos titingnan na din natin kung ano, tapos na rin yung kalsada dito na ginagawa. Eh, ilang buwan na din tayo dito hindi nakakapasok nang nakatrack. Ayan. So ngayon malalaman na natin kung ano, okay na yung kalsada dito. And shoutout pala sa lahat ng taga Upper Santa Cruz. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Sama natin si Boss Etrok. Yun. Galing na kami ng Tagbak. So nag-drop and go lang kami sa Tagbak, kaya hindi na tayo nag vlog sa Tagbak. Ayan. Shoutout pala sa mga kaibigan natin dyan, kina ano, Kuya Kimli Busilik sa Kimli's Lechon, kay Boss Martin Bogs Bugagaw, kay Boss Jero. Tsaka doon pala sa pamangkin ni ano, ni Kuya Apil Yoragayano, kay Bossing, nagpapa promote din ng kanilang ano, tuyuan dyan sa Tagbak. So ayan, pupuntahan natin yung personal dyan kapag ka maganda na ang panahon. Shoutout din kay Kuya Michael Bravo Pilio Ragayano. So ayun, papasok na tayo ngayon ng ano, Upper Santa Cruz. Ayan, may nakakasunod tayong truck. Hindi ko lang alam kung magdi-deliver ba to o tatagos lang dito. <laughs> Pero mukhang malabong tumagos yan dito. Baka may deliver lang yun dyan sa unahan, sa sentro. Anyway, sa sentro lang din naman tayo magdi-deliver. Sa may ano, papunta ng Silangan. Ayan. So yun, shoutout sa ano, kapatid natin sa Iglesia ni Cristo. Ayan. Sa ano, dito sa lokal ng Upper Santa Cruz. So yun, Merry Christmas nga pala sa inyong lahat. <laughs> Ilang araw na lang ba? 5 days? 5 days to go bago magpasko. Ayun, sabak sila sa ulan na, no? So itong kalsadang ito, nauna na to eh. Taong 2022 yata to ginawa. Itong parte na to ng kalsada na to. Hindi ko lang matandaan masyado. 22 yata. So yun, napakaginhawa talaga pagka maganda na yung kalsada. Maluwag, tapos hindi na siya lubak.
So yung shoutout pala dito kay ano, kay Kap Sunny Talavera at sa buong council ng ano, Upper Santa Cruz. Ayan. So dito nagsimula yung ano, yung pag-ayos ng kalsada. Ayan, dito yung nagsimula. Ayan. Ilang buwan din tayo dito nagtiis dumaan sa putikan. <laughs> Ayan, okay na siya. Ah, dito lang pala siya magdi-deliver. Ayan, so dito okay na din dito yung kalsada. Ayan, shoutout kina Ate Ining. <laughs> Kila Ate Jeanette. Ayan, kila Inay at Tatay. Shoutout din pala kay Boss Edmar Biado. Sa kapatid ni Kuya Don, sa Vera family. Ayan, syempre dito kila Ninong at Ninang Delphine. Ayan, oh. Malababa. Saka dito kay Nakagaya, Lukaba. So hindi ko kasi alam kung ano eh. Hanggang dito lang yung nakikita ko pag umuwi ako dito sa Upper. So ngayon pala ayos na. Ayun, ganda. Hindi na pala mahirap. Ayan, ang ganda oh, kabilaan. Mas matibay na yung kalsada.
Tig-fill upan nga niya, dumping.
Oo. So yun sana, doon naman, papunta naman doon sa may kinatatay. Masimento din doon. Ang hirap kasi umuwi kapag ka maputik. <laughs> Hirap maglakad ba? So yun, dito na tayo sa ano, sa sentro ng Upper Santa Cruz. Ayan.
Kita.
Ah. Kakanan na tayo dyan bago mag school. Punta tayo kila ano, kila Ate Olive de los Reyes. Ayan. Shoutout sa De Los Reyes family. Sila yung bumili ng unit sa atin sa Willy & Sons Ragay. So galing tayo ng Tagbak kaya isinama na natin sa deliver kasi hindi natin alam kung kailan tayo makakapunta ng Sipocot. Gawa ng ano, traffic condition, napakahirap talagang bumiyahe. Biruin nyo, Naga nga lang eh. Naga City to Ragay, 6 hours ang biyahe. <laughs> Lalo na ngayon, mas mabigat ang volume ng sasakyan ngayon kaya hindi na natin alam kung ano, kung gaano katagal na yung biyahe. So yung shoutout pala dito kay ano, kay Jack Andes. And so dito tayo.
So sana next year masemento na rin dun sa may papunta dun sa akin na tatay sa Silangan. Para mas mabilis yung access ng kalsada. Kasi pag nagkaroon ng kalsada doon, dito na tayo sa kabila lalabas eh. Hindi na tayo iikot dito sa may sentro. Mas mabilis yung biyahe kapag ka meron tayong deliver dito. So yan yung magandang tanawin, napalitan ng ulanan. Oops! Ayan. Yan, dyan ako umuwi, parte dyan. <laughs> Kinatatay. Yan, diba? Lamig dito, parang Baguio City dito ang lamig. Sana hindi baha dyan sa spillway pagdaan namin. Bumabaha din kasi dito eh. Pero sana hindi. Yan, nilagyan yata ng demolition yung mga damo dito na tuyo kahit tagulan. Todas yan. Yan, may linya na ng kuryente, kakabit na lang. So sana maitap na rin yung kuryente bago magpasko. Ayan oh. Madalang na ngayon ang dumadaan dito kasi ayos na yung kalsada eh. <laughs> Naging bypass road kasi to nung ginagawa yung kalsada dun sa ano ng upper, sa zone 2 yata yun. Eh yung sinasabi ko, oh. Yan, bumabaha dito. Buti nga ngayon mababaw lang. Yun. Napakadulas din ang daan dito kasi bibihira lang dito madaanan ng sasakyan eh. Ayan. Presko dito. Ayan, shoutout pala kila Tia Eva. Hindi ko alam kung anong ginagawa dyan. Kaya ba? Ayun sila oh. Shoutout po sa inyo. <laughs> Makikiraan po kami. So ayan. Pagka sinemento yung kinatatay, dito yung daan yan. Dito yan lalabas.
Teka, parang napaaga ba o napalapit? Ay, hindi sila. Akala ko sila. Kaliwa tayo dyan, boss. So, ayan, kakaliwa tayo dito. Yun. Shoutout po sa mga naglalakad na yun. <laughs> Gandang umaga rin po sa inyo. Punta tayo ngayon kila Ate Olive. Pero hanggang ano lang tayo. Hanggang putol na kalsada lang tayo kasi ano yun. Hanggang dyan na lang yung semento eh. Oops, boss, madulas. Kita mo yun? Green na green na yung kalsada. <laughs> So, ganun siya kadulas sakali. Pagka diniretso nyo pala yun, palabas yun ng ano, Nabuntugan at saka ng Lourdes. So, yung shoutout sa may mga kabahayan dito. Ayan. Gandang umaga po sa inyong lahat. Yo, malapit-lapit na tayo. Yung shoutout kay Kuya. Nagkukupra siya ngayon. Yan ah. Dito tayo nakikiwan dati ng motor pag nagpupunta tayo kila Ate Olive. Yan, dito tayo nakikiwan ng motor. Boss, may putol na dyan ah. Yan. So, ayun, hanggang dito lang tayo. Tapos, balikan ko kayo ulit.
2,000 years later.
Ayan, at naibigay na nga natin yung unit kay Tia. So babalik na tayo ng Ragay kasi meron pa tayong deliver. Tara, boss. So ayun, si boss muna naging videographer natin. So atras siya. <laughs> Ikot kami. Yan. Madulas dyan, boss, ha. Right. Oops. May bukol dyan sa likod. Baka boss truck yan. <laughs> Okay. Busina ka na lang, boss. So ayan, maraming maraming salamat kina Tia at saka kay kina Ate Olive. So ayun, babalik na tayo ng Ragay kasi mamayang hapon may deliver ulit tayo. Ubus-ubusin natin yung deliver natin ngayong araw. So ayan, muli, maraming maraming salamat po sa lahat na nagko-comment, nagla-like, and nag-share, lalong-lalo na sa mga nagpo-follow sa ating Facebook page. So ayun, sa mga gustong ma-shoutout, comment na lang kayo sa comment section. Nagbabasa tayo sa comment section. So ayun, doon sa mga request nyo, pasensya na kayo, masyadong maulan kasi <laughs> hindi tayo makapagmotor, hindi tayo makapag-video na maayos. Kaya ganto-ganto lang muna yung ina-upload natin. Pero kapag kagumanda naman yung panahon, sige, pagbibigyan ko yung mga request nyo. So ayun muli, from Upper Santa Cruz, hanggang dito na lang yung vlog natin. At see you sa next vlog. Maraming maraming salamat. Boss!
Peace out!